Ayan, may tinatrato na pong baka. Tayo po ay magsimula na po. Please like and subscribe sa ating channel, mga bossing. Ayan po, at bisitahin na lang po natin ang ating Facebook. Mayroon po tayong Facebook. Ayan. Ilalagay ko na lang po sa comment section ang link ng ating Facebook para hindi po kayo maligaw. Ayan. So, tara na guys, magsimula na tayo.
Presyong ninety-five, hindi ito mo lang gayon. Ay pabaya ang mag-aalaga. <laughs>
Dini, dini. Dini.
So, ito mga bossing, higitan lang ito ng singkwenta. Ayan. Mahigit singkwenta ang inyong pagmimitingan ni dito ni Boss J R. Mga palakihin. So, ayan po yung mga katawan ng baka. Iba naman ang kulay nito. Oh, parang um, kulay gray.
Magkano na rin ganun eh?
Wala pong fifty-five, bawas po. Pababa na po nga ito po kulungan.
Ano? Ay na, kitang kita. Hindi nila ako, hindi nila ako, hindi ko eh.
Mahigit singkwenta.
Tama ko sa iyo. Tama yan.
Hindi.
Hindi po ka.
Mga hanggang sa akin yung bumili.
Aba, binabagsak ko pa. Ay, oo. Oo. Ay, sa kata. Ay, nagbibigay naman sa akin yung pare sa taga ko eh. Mataba, talaga ko sa taba. Ay, bata ang baka. Taba sa talagang
Takot pa mag-six
Ay, punggok na bata ang baka eh.
Ay, panay.
Alam mo kay ang baka, pag bata, ay madaling mahugbog ang oras na taltal niya sa truck, naresito. Hindi katulad ng magugulang na, ay, kahit hindi mo pakainin <laughs> hapon niya ay talagang makikisig pa rin.
Sadyang ma- matigas ang paglalaman.
Okay, see.
Siya makita ko eh.
Yan, Lulaw!
Ay, lagi namang araw-araw.
Binibili ako baka!
Lagi namang araw-araw kami pakita.
<laughs>
Sabi niya, Lulaw, bibili na ako baka!
Yan, magaganda po, bossing.
Magaganda nga, pati may bagay, maganda rin eh.
<laughs> Are, oh.
May.
Makakita tayo sa sa ano?
Sa YouTube mamaya. Palabas na kayo mamaya.
Malabas tayo mamaya doon sa atay.
Oo.
Hmm.
Lalabas tayo sa asa eh.
Shout out kay sir.
Yan po, yan po, mga kabarangay ko.
Shout out.
Magaganda yan, bossing.
Ay, di ba?
<laughs> Pag hindi tuloy, di, di, ano.
Ay, ito lang. <laughs>
Ano nakabaka pa pa lalo.
Kalimitan ay Isabela. Pag mga daldin ng galing ng Garcia, Isabela lang.
Ano ang daldal yun? Kasama din yata ang vlog.
Sili. Ay, maganda nga ang baka, iisa mo lang itlog. <laughs>
<laughs> Ay, pag ganun po, hindi po yung pwedeng pang, ano, ganador.
Ay, kinakailangan kung bibili ka ng baka, kahit mapamahal ka, yung kumpleto, walang sugat.
Parang rin isa.
Mm.
Parang rin isa.
<clears throat> Dahil pagdating sa bahay, ay may dadais, ay nako, ang baka may pati isang itlog.
Rin isa nga.
<laughs>
Yung isa.
Isa?
Kakabyak nga yun.
Are?
Hindi ano.
Nakabiyak daw yung isa.
Yari,
Kaya pa.
Etong isa, kumpleto.
tatapatin ko kayo, ari one eh.
Ay, yeah!
Oo.
Ang pandesal!
Iisa nga.
Oo.
<laughs> Maganda.
Bakit iisa kaya yun?
Ayun na yung gayon, yung hindi baga kambal siya.
Ay, gayon. Mm.
Tamo yun, no? Kahit pa-access sa gitna.
Ay, ito, iisa lang din talaga, ano?
Iisa talaga yan. Madalang nagkakakuha ng ganyan, mapira talagang hindi napansin ng bumili.
Mm.
Iisa. May ganun pala talagang ano, baka. Iisa ang bitlog. <laughs> Ayaw ng ibang ganun. Comment nga kayo guys kung bakit ayaw ng ganung klaseng baka. Hmm.
Ha? Pamimigay mo? Ay, ito mo, eh. Kaya ako nga rin. Pag hindi mo sila ito.
Nakakapili ka na.
Yeah. Akin na.
Hindi nga ako naalay.
Akin na.
Kanina pa ako may... Ang dami din para lalaki.
Gaga, gagalingan mo, tawag mo.
Malalaki, ang iyaw.
Pag hindi nasa akin ang pag Ay, ito, nagtatako na nangyari. Ako gagawin nasa baka. Yeah.
Galing. Kala ko nga,
Sige, lado.
Baka pala ano.
Akin na.
Ay naman po ay pagkapipilay.
Mahabang baka.
Ang layo na magbalik ka niya.
Eh, dito.
Oh!
Dito. Yun ay basta may pag-usap.
Ah, akala ko dadadala namin sa
Hindi naman po para kami magsunod.
Mayroong injury. Maga ang paa.
Tapos ayusin mo tali ko yung friend. Ay, ito.
Ari, ari. Ari pula.
Ay, dalawa. Parte sala. Dadalawa na natin yaw. Baka ako'y paalagaan na. Dadalawa mo na. Baka ako'y paalagaan na ninyo. Alagaan na naman.
Wala nang pagyaman.
Damihan kayo ng damihan.
Para pag nag-asawa kay madaming ano.
Oo, nako, madami ang babalian pag nag-asawa. Napagtabi na, ayan, ang pangit talaga kayo sa loob.
Parehas naman yata ng presyo yan, eh.
Five kuya pa. Parehasan. Wow, hindi ko na bago yung bahay. Hindi naman magkasama doon.
Alagala naman po yan.
Talaga ko pa kayo po lalayo lang.
Ay, oo, tiyo. Ako'y mapapahiya ako sa inyo pag huwari mo ilaw.
Sabi ko yun,
Kaya tanong ko sa iyo kanina kung may dadalhin ko. Pero maganda ka po yun.
tubo ko yung
Oo. Kaya ako galing lang bayan.
Malaki ng bawas na
Parang sa bilog. Sa bilog.
Yan ay kumbaga sa kanila doon.
Double M. Ha? Double M.
Doon sa kanila pag-uulay, hindi yung katulad ng ula sa atin. Tinit may pag-uulay. Kaya ang mo hindi. Sayang ang budget nila kung
Yun yun.
Ha?
Nasa natin yun.
Aba yung wow, hindi. Kita mo, kita mo yung taga-Bulacan.
Sinunod mo yung koritor?
Tatawa ako sa pagkalat. Ay,
Magkano ka ito sa akin?
Mahigit pitong buko. Ha? Oo nga.
Bawasin na.
Hindi, ayos lang ho. Ayos lang ho yun. Basta kontrol lang ho, huwag yung palalarga ko. Ay, pero kontrol lang.
Mahigit pitumpo.
Apo, apo kuya. Kaya boss niyan mo.
Ano, bawasan mo na ka. Hindi na porke kayo nagbawas, eh, makakabilihan kayo.
Kung ano binawasan ko kanina pa.
Oo. Eh, sabi natin eh, magkano babawasin?
Kanina pa yung binabawasan niya. May patigas ako dyan.
Sabi ko may bawasan sa seventy.
Bawasan na pare sa kapit. Ang puta rin naman eh.
Bahala ka. <laughs> Ito si... Ano yung panginoon sa akin na rin?
Hindi naman porke nagbawas kayo, kasundo na agad eh.
Oo, kasunduan na agad eh. Hindi man yun.
Hindi ko nga mabawasan pare. Kung ay babawasan ko na may kanina pa.
Oo nga,
Mahigit pitumpo pala ito.
Sige, sige pa kilo.
Ang presyo ay mahigit pitumpo. Tawad ay bawas sa pitumpo naman.
Hindi yung sa mukha.
Kaya lang hindi daw pwedeng bawas, bawas sa pitumpo, sabi ni boss.
Mahaba.
Hmm.
Kagabi.
So ito guys, nabili na ito ni Madam. Saradong singkwenta. Ayan. fifty thousand. Buena mano. Okay, meron na pong buena mano.
Ito ba yan? Pa, pumilok.
Pumili.
Ano? Pare. Hindi, ito pa rin. Parang ito. Pati ito mo. Abnormal. Hmm. Tanda kayo. Kailangan rin nagustuhan eh, matangkad ang gusto nila. Tanda kayo. Tanda nga lang.
So ayan guys, dito naman tayo sa magagandang baka na ito. Lalo na ito, oh, maganda to. Oh. Ayan. Kapal ng katawan guys, oh. Ang ganda, oh. Ayan guys. Mahigit yung itong anim na po. Mahigit anim na po ang presyo nito. Itong mga to.
Sino may mabasa ko sa'yo, Buting?
Magandang klaseng baka, guys. Patong sa sixty.
Papalitan natin malaki. May pamalit ako. Malaki dyan. Napalaba kayo mag... Aba.
Ayan. At ito naman pong malalaki. Higitan seventy naman po yan. Ayan na. Mga pang-fattening. Mahigit seventy thousand. Ayan mga bossing.
Po, ang nakabili. Ano po yan, si Buting. Makikita makikita kayo ng inyong apo mamaya. Matutuwa sa inyo ba? Luloy, binili ako ng baka.
Ito po nabili na.
Sila naman hindi pa rin eh. Dahil libagin, eh, kaya ang babae libagin ang buhay. Nakamuhin mo, pinasulo ka.
Marinig ko, yan.
Bye.
Talaga puno ang kausap.
Lagi may seventy-five ang halaga.
Ang alaga ay maganda na yan. Nakaw.
Tayo dito, tayo na lang sa puno.
Uh, halaga lang. Sa dami na ganyan na bakang nabili. Eh di halagahan pa ng mataas ng mga re. Kayo kilala na.
Ano mo?
Yeah. Hmm. Ilang gatiya, lalabas natin. Lalabas ko.
Lalagay mo siya. Para masigurado.
So ito guys, dalawa. Nabili na. Ayan ang presyo nito ay sarado one thirty. Ayan. Sila ang may-ari nito guys.
Alin na iyo? Pili, at ang para ko. Ay, ay na, amin naman dadalhin eh. Ari, sasama sa iyo, ibababa mo yung sa Sakrusay.
Nabili niyo, ano, madam? Magkano ba ito? one thirty. one thirty ang dalawa.
O sige, walang problema kahit alin ang
Dalawa. Hmm. Ayan, one thirty.
Parehas na. Kahit ko ng
Sarado one thirty nga guys. Nabili na.
Ayaw ko nabawasan pa sa one thirty. Ah, one thirty dalawa. Oo, ay.
<laughs>
Alam mo.
Ano karate?
Ayaw.
Are, are, are.
Aray, aray.
Hindi, ko wala.
Hindi ko alam.
Sabi ko yung seventy-four, seventy-one, forty-five. Oh, one thirty-five yung dalawang yan.
Ay, naku po. Kahit pa kuha ko, magkano pa rin tayo gawin niya.
Ay, tayo, hindi nakakabili.
Hindi ko.
Ay, siya, tayo umuwi na.
Manlilikay muna at maidagdag.
Malili ka, eh, wala eh, walang patagdag. seventy, sixty, di ay one forty-five. Eh, nasa mataas lang, halos parehas lang. Aray, pero mas pag aray, tinalba ng pagkain, ay mas malaki aray kaysa daw. Ano? Oh, ito nyo ng point. Mahaba pa. Mahaba pa tayo.
Maganda ito guys. Oh. Oh. Luwag pati ang balat ko.
<laughs> Bago sila. Lulukan eh.
Tinatawaran ng one thirty-five.
Eh ako nabili sa dyan.
Itong dalawa. Ang presyo nito ay one forty-five yata.
Ang ayaw ko yung
Ayun.
Diba? Iyan ang mamala ko.
Nasa one forty-five.
Ang ayaw ko po yung papunod yung eh, hindi masyadong alagaan din sa Iwan ko po kuya. Ay, fifty ko. Bigay ko. Mga mga lalaki, pero maliliit. Hindi, akin na. Ikaw yung maliliit ko rin. Mahal ko ah. Swerte na lang ako yung makatrake. Wala fifty-five kuya. Kaya, tawag ang pa sulpot-sulpot sa mga
Tinatawaran ng one thirty-five. Ito ay mahigit na singkwenta.